Ayan guys Malapit na ang Saudi National Day Kaya nag-install na kami ng green lights Dito sa opisina Para nagiging kulay green yung building namin Kaya katrabaho ang ko Ayan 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 siya Ayan siya Ayan siya Ayan siya si magna national day na alam mo naman yung national color ng Saudi is green kasi green yung national flag nila eh. kaya green din kadalasan yung mga uh, nilalagay nila sa building pag national day Saudi national day guys yan na lang ilaw na green para magkulay green yan na, ang green yung building magkulay ano, green siya diba? And dati ganyan kung no? wala pa maganda yan pagka na po na ano na nilalagay ay green mga ano, magiging mga national day na siyempre may party yan kakaroon ng party What you need? What you need? Huh? What you need? Huh? What, you need? need what you need? What is your name? Yeah. My name? No. What you need? Uh, oh. oh, this is uh, ice cream. Ice cream? Yes. Oh. So have ice cream, huh? You need. Uh, ice cream. You need power. نعم، كرباي <applause> <applause> انت في سل انت